Huh? <laughs> Napagod po ba kayo? Napagod po ako ah. <sighs> Pinawisan kilikili ko. Pili na po tayo. <laughs> Nagkakausapin ko. Yan, look up lang po. Ayan! Aba, ang ganda ni ate ah. Oh. Hi, ate! Upo po kayo dito. Upo po tayo doon. Ay, iksi po ng short nyo. Diyan po kayo.
Uso yan ngayon, no?
Conservative po ako.
Ay, ganon. Parang hindi naman.
Uy, conservative po ako ah.
Ganon. Conservative ka?
Ang ganda mo ate ah.
Ah, syempre, thank you. Mana ako sa'yo eh.
Uy, ilang taon na po ba kayo?
21 po.
Ah, 21 po kayo?
Opo.
Oh, kasi po kayo, mukha kayong 32.
Ay, ganon. Mukhang 12.
Hindi, joke lang po. Ate, ano nga pong pangalan mo?
Ang name ko po is Gelsa.
Ano po?
Gelsa po. Gelsa buhok. Gelsa. Gelsa buhok. Gelsa.
Gelsa buhok.
Yes.
Gelsa buhok.
Gelsa buhok. Yes.
Kamusta? Taga saan ka, gelsa buhok?
From Cavite po. Bakit? Pupunta ka?
Saan po sa Cavite?
Sa Carmona, Cavite po. Bakit? Pupunta ka? Uwi na kita sa amin.
Ay, hindi po. Masama lang po ba magtanong?
Wala. Gusto ko lang. Gusto ko lang magtanong.
Kapag po ba tinanong kung taga saan, pupuntahan ka agad?
Pwede. Kung gusto mo, uwi na kita sa amin.
Uy, malayo po yata yung Cavite. Saan po ba yon?
Ayun o, paglabas dyan, Cavite na.
Ay, Broadway po yun eh.
Ganun.
Di ba po eh? Nag-aaral ka pa, ate?
<laughs> Hindi po, nag-work na ako.
Oh, ano work niyo po?
Bakit? Mukha ba akong nag-aaral? Mukha ba akong estudyante?
Hindi, hindi po kayo estudyante.
Ay, ano?
Mukha po kayo nag-aaral.
Ayun nga yun. <laughs> Di ba?
Dahil niloloko lang po kita. Ano pong gusto niyo? Picture o tanong?
Picture.
Picture, okay.
Ate, may boyfriend ka na?
Meron. Bakit? Aagawin mo? Pabata-bata mo pa, ha?
Bakit? Kapag tinatanong ba, gawin na kagad?
Malanding bata to? Ganon? Malanding bata ka, ha?
Oo, bata po ako. Ate, huwag ah. Dahan-dahan. Ikaw naman ang sungit mo sa akin.
Dito siya ngayon, nanonood.
Nagtatanong lang.
Sama ko siya.
Ah? Okay lang po, basta bunot na kayo. Ayan, ate, ito na po yung picture nyo. 1, 2, 3!
Jose Rizal.
Sino po ito?
Jose Rizal. Jose Protasio Mercado Rizal.
Ang galing niyo po!
Siyempre!
Palakpakan natin si ate!
Yeah! Yeah, baby! Woo!
Dahil po dyan, nanalo kayo na...
Ay!
Pili po kayo.
Hindi pa ako. Pwede ikaw na lang.
Ikaw na lang po, hindi po pwede.
Hindi, gusto ko ikaw, uwi ko eh.
Ay, hindi po pwede.
Ganon.
Hindi po ako pinapa-ampon.
Ganon. Paano ba gusto ko ikaw? Ayoko niyan. Gusto ko ikaw.
Ay, hindi po. Ayaw niyo po parang premyo?
Ay, ganon.
Pwede ko pong ibigay sa iba.
Sad na ako.
Sinong gusto ng premyo? Ah, bigay ko na lang kay nanay. Ayun o. Ayaw po ni ate.
Ay, hindi! Joke lang! Joke lang! Ay, akin yan!
Pili ka.
<gasps> Joke lang! <laughs> Ay!
Lola, sa'yo na po yan ah. Nanalo po kayo ng unan plus 2,000 pesos! Salamat po kayo kay Ate Jen. Kasi ayaw po niya ng premyo. Sa inyo na po. Thank you po. Lola, gamitin niyo po yan. Thank you po. Thank you, Ate Jen. Ito na po, makikipagkwentuhan na po ako. Thank you, Ate Jen. Bye-bye. Bye. Bye sa boyfriend mo. Meron ka premyo mamaya. Palakpakan na may kasama sigawan! Yan, thank you po.